Bago pa man pagharian ni Manny Pacquiao ang lightweight at super lightweight division, ay may isang boksingero noon ang literal na kinakatakutan sa nasabing division na ito. Ito ay dahil sa mala intergalactic na boxing skills nito na animo isang halimaw sa ibabaw ng ring kung kaya't binansagang isang professional killer o isang hitman. Dahil sa dekalibreng mga suntok nito na animo isang bala ng baril sa bilis at lakas ng putok nito. Ito'y walang iba kundi ang pinagmamalaki ng Britanya na walang iba kundi si Ricky the Hitman Hatton. Ang laban ni Hatton at Pacquiao ay matagal inabangan ng mga boxing fans. Ito ay dahil marami noon ang naniniwala na si Ricky Hatton lamang ang makakapigil sa namamayagpag at kakatapos lamang tumalo sa legendary boxer na si Oscar De La Hoya at number 1 pound for pound boxer ng mga panahon na iyan na si Manny Pacman Pacquiao. Sa sobrang kalakasan nga po noon ni Manny Pacquiao ay marami noong mga Amerikano ang gustong pabagsakin ang karir ng Pinoy superstar dahil masyado na nga daw pong insulto si Pacquiao sa paningin ng mga ito. At ang isa nga po sa mga gusto magpabagsak noon kay Pacquiao ay ang ama ni Floyd Mayweather Jr. na si Floyd Mayweather Sr. na mismo naghasa at nagtitrain kay Ricky Hatton ng mga panahon na iyan. Naniniwala si Mayweather Sr. na si Ricky the Hitman Hatton na nga po ang susi sa pagbagsak ng karir ni Manny Pacquiao. Kumpiyansa ito sa kanyang bata na tatalunin nito si Pacquiao. Sa sobrang taas nga po ng kumpiyansa ng mga ito ay halos insultuhin at maliitin ng mga ito sa isang press conference si Manny Pacquiao nang sabihan nga po ni Mayweather Sr. na walang espesyal sa pagiging boksingero ng isang Manny Pacquiao at madali lamang daw pong tatapusin ng bata niya itong si Pacman.
Come May 2nd, you will be uncrowned with your head hanging down and pain and stress left to confess that the hitman's the best. So let's make it simple. Let's make it simple and plain. After this fight, Pac will never be the same. It ain't no diggity, it ain't no doubt. Pac finna find out what it's all about.
At eto na nga mga idol, Mayo ng ika-2 taong 2009 ay nagharap na sa lona si Pacman at ang The Hitman. Ginanap po ang laban sa MGM Grand Garden Arena, Las Vegas, USA, na kung saan punong-puno ang venue sa dami ng manonood at 80% sa mga audience mga idol sa unang rounds ay nagawa pa rin po nitong maging agresibo sa mga sumunod na rounds. Ngunit may paparating pa palang suntok dito na makapagpabago at sisira sa karir nito bilang boksingero.
Matapos nga pong depensa ni Manny Pacquiao ang kanyang WBO World Welterweight title sa unang pagkakataon kontra sa kilabot ng Ghana noon na si Joshua Clottey, ay makalipas nga lang po ang 8 buwan ay nangahas nga po ang ating pambansang kamao na umakyat sa mas mataas na timbang sa light middleweight or super welterweight division upang labanan ang higante at dirty boxer na si Antonio Margarito, isang dugong Meksikano. Sa laban na ito mga idol ay paglalabanan nila ang bakanting WBC World Super Welterweight title. Sa mga di po nakakaalam, si Margarito na po ata ang isa sa mga pinakamaduming boksingero sa kasaysayan ng boxing. Matapos nga pong mapatunayan na gumagamit po ito ng plaster of Paris na kung saan mayroon po itong chemical components na calcium at sulfur na nilalagay sa knuckle pad nito tuwing lalaban. Mahigpit po itong pinagbabawal sa boxing mga idol dahil kapag nabasa nga po ito ng pawis, ang mga chemicals na ito ay tumitigas na parang semento na kapag tumama sa pagmumukha mo ay talagang basag ito. Tulad na lamang po na nangyari sa pagmumukha ni Miguel Cotto nang makalaban nito si Antonio Margarito.
Has nothing left. There's no point in Kenny Bayless allowing this to proceed. It's over. It's over. And Evangelista Cotto's going to throw in the towel.
Napatunayan po ang panggugulang na ito bago pa man magsimula ang laban nito kontra kay Mosley mga idol. Dahil tila ba naramdaman ng kampo ni Mosley na may mali sa knuckle pad ni Margarito. Kaya naman pinatanggal ito at pinaimbestigahan ng kampo ni Mosley sa California State of Athletic Commission at dito nga po ay nagpositibo nga po ito mga idol. Kaya naman matapos nga po mapalitan ang knuckle pad nito ay talaga namang bugbog de brutal ang inabot ni Margarito mula kay Mosley mga idol.
Could be stopped any second now. Margarito is getting hit flush with every right hand. There's another one. There's a big left hook. Why not stop it now? And there's the white towel from the corner, and Shane Mosley has annihilated Antonio Margarito.
Matapos nga po ang mga kontrobersyal na kinasangkutan ni Margarito at masuspindi nga po ito sa boxing, ay nabigyan nga po ito ng isa pang pagkakataon para linisin ang nadumihang pangalan nito. Matapos nga po mabigyan ng isang malaking laban kontra sa sikat na sikat at pound for pound ng mga panahon na iyan na si Manny Pacman Pacquiao. Ito na po ang pagkakataon ni Margarito na linisin ang kanyang nasirang pangalan sapagkat kung matatalo nga po nito si Manny Pacquiao ay hindi na po maaalala ng tao ang pandaraya nito, kundi ang tangi na lamang maaalala ng tao ay kung papaano nga po nito winasak ang malakas na boksingero na katulad ni Manny Pacquiao. Ngunit iba rin po talaga ang ugali ng hambog at madayang si Margarito mga idol sapagkat sa likod nga po ng mga achievements na narating ng ating pambansang kamao ay tila di pa rin ito bilib sa taglay na kakayahan ng ating Pinoy fighter. Imbis na maging humble po ito dahil sa kahihiyan na sinapit nito, ay nanatiling bastos pa rin ito matapos nga po ang sari-saring pang-iinsulto na ginawa nito sa ating pambansang kamao na hindi po talaga nirerespeto nito.
Pacquiao Margarito.
Margarito.
All right.
No, this guy. Es puto Pacquiao.
At eto na nga po mga idol, sa mismong laban po ay hindi na nga po nakapagpigil ang ating pambansang kamao. Mapapansin nyo po, sa middle rounds mga idol ay nagsimula na pong mamaga ang kanang mata ni Margarito matapos makatikim ng mga solidong patama mula kay Manny Pacquiao. Ngunit sa mga late rounds mga idol ay wala na pong nagawa ang pambato ng Mexico. Sa tingin na po ito sa referee, nagbabaka sakali na itigil na ang laban dahil sa lala nga po ng pinsala na natapos po ang laban na nagwagi nga po si Pacman sa isang unanimous decision. Bagamat nanalo dito si Pacquiao, ay aminado nga po ito na nahirapan po siya sa naging laban nito kontra kay Margarito. Ayon nga po dito, ay iba daw po talaga ang bigat ng mga suntok sa mas mataas sa timbang, kung kaya't agaran nga po nitong binitawan ni Pacquiao ang belt mula sa light middleweight. May balita pa nga po na umihi nga daw po ito ng dugo matapos ang laban at nagkaroon daw po ito ng mild fracture sa ribs nito. Sa kabilang